Hello guys! Ito na naman po ako. Ito po yung dinner ko po ito. Noodles. Linagyan ko po siya ng litos. Ganyan po. Yung dalawa ko pong alaga ay wala pong gulay. Ayaw po nila ng may litos. Yun. Kaya iyan, nakaseparate po yung pagkain ko. Ganyan din po yung kwan nila, yung dinner nila. Kasi late na po ako nagluto ng hapunan namin. Kasi po ay naglalaba po ako ng uniform. Pagkatapos ko naman po makaluto ng hapunan namin, ay plaplantsahin ko po yung mga uniform para bukas paggising ko po, ready na po yung uniform. Lalagay ko na lang po sa sala. Tapos gigisingin ko na po yung dalawa kong alaga para hindi po ako gahol sa oras. Yung time ko po ay sa gabi kinuha ko na po para mahaba pa po yung oras ko sa umaga. Pwede po na ako magligpit-ligpit ng kalat bago ko sila gisingin. Kaya yun lang po. Bye-bye!